So yun mga paps, muntik na sanang mag double cuts mga paps. Kaso lang, ang pag-attempt ng isa mga paps dito, di biglang umano mga paps, di tumuloy. Di nahuli natin mga paps, sisiw. Yan. So good morning mga paps, welcome back sa aking channel, no. For today's video mga paps, mag forest hunting adventure tayo mga paps. Yung dala kong pangati mga paps ay si Kulit mga paps. Yung veterano to yung pangati mga paps, no. So ito si Kulit mga paps, oh. Yan si Kulit mga paps. So dito natin isi-set up si Kulit mga paps, no. Kasi may muhuni na dyan. So bago pala tayo mag forest hunting adventure mga paps, kasama si Kulit, sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps. Shoutout kay Roy P Channel, Mountain Rider Bird Hunting, shoutout. Tonix Birds TV, shoutout. Christopher Caber, shoutout. Robert Mamburao, shoutout. Stoy Brunox, shoutout. Alimokon 7, shoutout rin. Kamukmok Hunter, shoutout. So yun mga paps, no. Salamat sa pagsubaybay sa aking munting channel, no, RM Sendong Mix Vlog. So sa mga solid subscriber at saka mga solid viewers, salamat din sa pagsubaybay. Mga kaalimokon Hunters, shout out na rin. Kuya Glenn TV, shout out. Pukwaryo Hunter TV, shout out. Barracuda Channel, shout out. Secret Hunter, shout out. So yun mga paps, no. Yun ang mga solid hunters, mga magagaling din ng mga pangati. Sana suportahan niyo mga paps. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit yun na mga paps para updated kayo sa mga hunt ko mga paps. So dito natin isi-set up si Kulit mga paps. Kasi marami nang umuhuni mga paps, no. Yan, may nag-warning call dyan mga paps. So sana lalapitan si Kulit mga paps. Hindi na natin ito patagalin mga paps. Tara tara, let's go mga paps. So yun mga paps, na-set up na natin si Kulit mga paps. Tatago muna ako mga paps.
Na sana galing dun mga paps. Dito lang dumapo mga paps, oh, dyan. Ito na nga mga paps, kaya hindi nakita sa camera. Saka lumipat dun sa taas mga paps. Eh, diniskartehan na ni Kulit mga paps, no. Naglimlimpugad siya mga paps at saka may kunting kampay. So wais na ang alpas na lumapit mga paps. Yun. Nandyan lang mga paps, oh. Yun, dito sa nawala. So lilipat tayo ng pisto mga paps. Let's go. So yun mga paps, na-set up na natin si Kulit mga paps. Tatago muna ako mga paps.
So yun mga paps, muntik na sanang mag double cuts mga paps. Kaso lang, yung pag-attempt ng isa mga paps dito, biglang umano mga paps, di tumuloy. Nahuli natin mga paps, sisiw. Yan, sisiw po yung nahuli natin mga paps. Yung nahuli natin mga paps, o sisiw. Isang inakay mga paps. Nakadali si huli si Kulit ng inakay mga paps. Muntik nang magdouble mga paps kasi pagtapos sa ano, sa inakay, sa sisiw, lumapit siguro yung ina. Napansin niya na lumambitin na itong mga paps. Hindi tumuloy. Ayun, huli natin yung isang inakay. Parang isang lalaki ito mga paps kasi malaki yung pagkainakay niya mga paps, oh. Yan. Malaki. Pero sa tingin ko isang lalaki ito mga paps. So yun mga paps. Set up na natin si Kulit mga paps. Matatago na.
So yun mga paps, pangalawang dali natin mga paps, no?
Yun, mga paps. Pangalawang dali, mga paps. Ang ganda ng huni dyan itong mga paps, oh. Nagpadud siya, mga paps. Bago lumipat doon sa santol. Tsaka dumapo sa kulot, mga paps. Yun. Pangalawang dali natin, mga paps, oh. Isang lalaki, mga paps. Napakaganda, oh. Yan, mga paps. Napakagandang alimokon, mga paps. Pangalawang dali natin to, mga paps, no. Yan.